Guys, may nakita ako mag-asawa. Kanina nakita ko sila sa McDo, namamalimos. Hello, Kuyang. Saan kayo uwi?
Dati po kami sa ilalim po ng tulay, dapat na po kami ng Soledad.
Ilalim ng tulay ng
Sa pabahay po ni Mayor Rosen.
ah, Santa Rosa. Eh, saan kayo, kayo ba nakita ko kanina sa McDo?
Ross po.
Yung namamalimos doon. Eh, ikaw ba may kapansanan?
Hmm?
Meron ka bang sakit?
Wala po.
Eh, bakit di ka naghahanap buhay?
Kapag ano yan lang po ako nakakapagtrabaho.
Ha?
Kapag ano yan lang po.
Ano yung pwede mong trabahuin? Ba ikaw, ba't hindi ka nagtatrabaho?
Kapag ano, kapag ano yan lang po.
Ah, kapag anihan. Yo. Ilan ba yung anak nyo?
Lima po.
Lima. Hindi ba kayo nag-family planning? Wala, hindi kayo nag-family planning. Siya, asawa mo. Ilang taon na kayo?
Ilan taon ka na raw? Ilan taon ka na?
forty-two. Eh, ikaw naman kuya, ilang taon?
forty-three po.
forty-three. Mukhang marami na rin kayong nalimos, ano? Makakabuhay-buhay na rin sa maghapon, ano? Pakitanggal mo kuya yung face mask mo para makita ka sa... Okay lang ba? Ayan. So, s- ngayon, saan kayo umuwi? Soledad pa din.
Sa Soledad po.
Soledad, yung pakaliwa doon, ano? May pabahay ba doon? Saan?
Opo.
Saan doon?
Sa lagpas po kay four J.
Ay, tinatawag na tagpos.
Oo.
Doon yung pabahay, ano?
Sakop na po ng Tagpos yun.
Ilang taon yung panganay niyo?
nineteen po.
Mga nag-aaral ba sila? Nakita ko kayo kanina sa ano eh, namamalimos nga kayo sa McDo. Eh, nag-grocery ako. Bibigay ko na sa inyo yung... Actually, konting grocery lang naman. Eh, bibigyan ko na lang din kayo ng konti. May binili akong... Asan ba yung gatas? Ito. So, okay na to. Ma... Kumakain ba kayo ng Skyflakes? Oh, meron kayo Skyflakes, oh. Sa ito, binili ko sana itong gatas na to sa pamangkin ko. Ah, sa anak pala ng pamangkin ko, sa mga apo ko sa pamangkin. Ay, bigay ko na lang muna sa inyo.
Salamat po.
Ha? Tapos, magkano na yung nalimos nyo na yan?
Sa tingin mo, kulang dalawang daan.
Tulong dalawang daan po.
Eh, sasapat ba yun sa pagkain, sa maghapon? Hindi naman.
Bibili pa po kami ng bigas.
Bibiling bigas. Ah, bibigyan ko lang, eh, may konting pera ako dito eh. Ah, wala naman ako masyadong pera eh. Dagdag nyo na ito one thousand, ano? Ano?
Salamat po.
Malay mo, swertehin pa ako, de makita ko uli kayo sa McDo. Ay, isang libo na yan, ano ibibili mo ngayon dyan? Ibili mo na ng bigas, ano? Pasensya na kayo sa Skyflakes, saka sa gatas, ha? Ilang taong ba bunso nyo?
Mag-aapat po.
Ayan, pwedeng pwede na gatas na yan. Ha? Ano ate pangalan mo?
Salamat po.
Joanne? Ikaw, kuya?
Pakito po.
Pakito. O, sige. Ingat kayo sa pag-uwi. Itago mo na isang libo. Baka may makakita pa sa iyo sa isang libo eh. Nakalagay lang dyan sa ano. Ilagay mo na sa ano, sa bulsa. Ayan, okay, ayan. Ah, may, yung tenga mo mahina. Ah. Okay lang pala, may paggamot yan eh, ano? O, sige, ingat kayo. Maglalakad pa kayo pa uwi niya, papunta sa Soledad. Ingat kayo, ha? Sana kahit pa paano makatulong yung Skyflakes saka yung gatas. Ano?
Ay,
two hundred, yung two hundred mong nalimos, maghapon na yon.
pa?
Magha maghapon na yon yung two hundred mong nalimos. Eh sana kahit pa paano isang libo ay makatulong, ano? Bili mo na ng bigas. Ano? O, sige. Oo, mahirap. Pero pag anihan naman, kumikita-kita naman kahit pa paano sa bukid, ano, kapag anihan. Eh kapag ganyan nag-uulan, paano na? Pag nag-uulan, mahirap. Mahirap na mamalimos. O, sige. Kuya, ingat kayo, ha? O, sige, babay na, ha? Okay.